Wala to malo, mga lokal gumamit dito eh, no?
Hmm. Mga lokal dito hindi nahuhuli ng H P D.
Oo. Ako, Marilaque na tayo.
Hmm.
Kanto na yan, no?
Hmm.
Left right lang to. Uh. Ayan na, yeye na yan, no?
Hmm. Hmm. Bilis lang natin pababa.
Alam mo, lele sa kaliwa eh.
Hmm. Nag-alangan.
Yan, ang dami ng ano.
Dami pang paakyat to, no?
Dami ng sasakyan din.
Hmm. Mga nag-breakfast din yan sa Tanay.
<laughs> Ngayon pa lang aakyat. Tangina. Umuulan na dun.
Hmm. Dilim nga doon sa unahan eh, oh.
Bagal na tayo dito. Pipitikan tayo dun, no?
Hmm.
Putang eh. Dumi, oh.
Tangina, sabi yun, wag na natin pitikan yan, mga dugyot. <laughs>
<laughs> Ito naman, oh.
Yeah.
Ayan, oh, ah. Slow down. May Katerina na to. Chill-chill na tayo. Baka meron na dyan, eh. <laughs>
<laughs> Wala, sa ano pa yun? Doon pa yun sa D C.
Chill, chill. Baka pagka ikot natin Devil's Corner, uh, bulag, ah. <laughs>
Ah.
Anong oras tayo umalis nun?
Hindi ko napansin yung oras eh. Putang ina.
Saglit lang tayo. Parang tama yung sinabi mo, ah. thirty minutes.
Hmm.
<laughs> Para tayong lumipad pababa, eh.
Bilis lang nung pababa, nung paakyat, tagal natin.
Hindi mo pa nagpapapalit ng busina niyan?
Di pa. Sasabay ko na yan pag nagpakapit ako ng P R N.
Ah.
I mean, ano, M D N.
Oo, sabay na.
Kasi ano yun eh, isahan lang eh. Ground, Ground Zero Electronics ba yun?
Package. Mm.
Magawa. Isang gawa, ano, isa lang yung labor. Tapos T I A A na busina.
Oo, pwede na yun.
Ano ba busina mo?
Hela, Hela sa akin eh. Yung kay Kaloy, yung kay Kaloy, ano yung P I yun?
Ah. T A. Basta malakas lang.
Hmm.
Kailangan din kasi pag night ride yung driving light. May kabitan dito sila eh. Yung gilid.
Hindi na kailangan ng bracket?
Oo, oh, hindi na. Dito sa may ano, wing left.
Ah.
Doon, pasok doon. Parang sila talaga gumagawa sa C X four R R. Malinis.
Sa red exhaust mo pinakabit yung pipe mo, di ba?
Ano?
Sa red exhaust.
Oo, sa red. Bakit?
Okay din.
Ganda naman, no?
Hmm.
Ganda nga to pag idle, di naman nagigising kapitbahay.
<laughs>
<laughs> Para pag pinuga lang, tsaka lang lalabas.
Pag binomba lang, no?
Di pa naman nababarangay. <laughs>
Hindi yan, sobrang kupal naman nila kung magpapabarangay.
Kaya,
Hindi naman minuminuto nakabukas eh.
okay na, tuwing weekends na nga lang eh. Sa inyo, ang aalalayan mo lang dun yung bata. Kunwari, bubukas ka ng motor, di ba?
Mm.
Umaga. Lalabas mo lang sa inyo. Pala yun.
Ang utak nung iba eh.
Bakit?
Di bawal group request ng kuha ng picture.
Hmm. Kupal eh, no?
Engage, engagement tsaka ano, abot.
Tanga na ako, hindi naman ako nag-aabot. Baka magalit na sa akin yung mga pitik-pitik, di ako nag-aabot. Ang inan to, panay request, di naman nag-aabot.
<laughs> Hindi, ano naman yun eh. Sabi naman nila, token of appreciation eh.
Eh, hindi ko sila na-appreciate eh. Paano yun?
<laughs> Pumingin lang yan.
<laughs>
<coughs> Meron dyan yung isa, yung Poor Prince, tsaka yung Likewise. Maganda lagi kumuha. Puta, parang nagpictorial eh.
Hmm.
Nabibigyan mo talaga eh.
Yung Infinitix magaling talaga yun.
Oo nga. Kilala nga yun eh. Mga vlogger eh.
Oo, sikat yun. Maganda rin kasi yung camera nun.
Ganda yung setting.
Oo, tsaka yung lens niya mamahalin.
Oo. Kaya yata unang nagpipitik dito eh.
Hmm.
Pag nauna ka dito, for sure.
Legendary na dito yun sa Marilao.
Oo. Tsaka kinukuha talaga siya nung ano, no?
Hmm, mga club.
Oo.
Dito tuyong-tuyo eh, oh, no?
Ano?
Dito tuyong-tuyo.
Oo. Doon lang.
May checkpoint daw.
Meron?
Oo, sabi ng rider. Yeah, diretso.
Chill tayo. Chill lang tayo.
Chill lang.